Oo, okay.
Wala pala, may tinatago pala kayo talent,
Black belt
Araw-araw sa kalsada may disgrasya at sakuna.
ha?
Sakuna.
Kay daming biktima.
Game na ba?
Laganap ang kasamaan at mga kapanganiban. Tayo'y magtulungan. Tulong muna, tulong muna. Tulong muna. Bago ang balita. Hey! Tulong muna, tulong muna. Bago ang balita. Pati. Tulong muna, tulong muna. Bago ang balita. U N T V, tulong muna. Bago ang balita. Tulong muna, tulong muna. Bago ang balita. Tulong muna, tulong muna. Bago ang balita. Tulong muna, tulong muna. Bago ang balita. U N T V, tulong muna. Bago ang balita. U N T V, tulong muna. Bago ang balita. Katabi.
Ikaw lagi mo inaapi ang apo ko.
Da. Ano maganda laban?
Ayan.
Ano maganda laban?
May, na, may napakinggan po kahapon.
Halika, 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 itong bata ka.
Yan.
Yan.
Tagal na kitang hindi na i-speke eh.
Karinig kasi, karinig kasi may napakinggan po kahapon sa
Tuli muna.
Wala yung libre tuli?
ano, seminar ng SARUP sa U N T V sa ano, Motorpool kahapon.
Hmm.
Karinig, anong oras?
Seminar ng at
U N T V at SARUP.
Ano yung
Saro.
Taro.
Search and Rescue.
Search and rescue.
Unit.
Ah,
Unit.
Ang topic ko nila kahapon, Karine, yung personal protection.
Hmm?
personal protection.
Hygiene.
Iba naman ang inisip ko
Hygiene.
Against what?
sa mga kriminal, Karine.
Ah!
Ah, ano yung mga pwede mong ibahagi sa amin?
Diba, Karine, pag kadalasan, it, ito po, Karine, nagustuhan ko po. Kadalasan pag tinatanong ko kayo sa labas, pag may nagtanong ng anong oras na, anong gagawin niyo po, Karine?
Mm.
Diba, ikaw, porke anong oras na?
Ah, ba't
What time is it?
Ako, hindi ko ibibigay.
niya ba ibibigay sa'yo? Oo. Pag binigay ko sa'yo,
Hindi, hindi, hindi ko ibibigay.
Anong oras na? Hindi ko hinihingi.
Tingnan mo, ha? Tingnan mo mangyayari.
Hindi ko hinihingi.
Hold up.
Ano nangyayari?
Hold up.
Nag-aaway.
Tingnan mo, tingnan mo mangyayari.
Away.
hmm.
Oh.
Eh, bibigay ko, hindi.
Stop what?
Hindi.
Alam mo, sabihin ko, hindi ko bibigay.
Tama.
Oh.
Eh, ba't naman, no? Eh, oras lang pagkakait niyo sa akin.
Mm.
Yung gandang lalaki mo na yan.
Pag binigay ko,
Pag itong oras na ito, ibinigay ko sa'yo, makakaibigan kita.
Tama.
Yun.
Ang mangyayari, pag naging kaibigan kita, dadalaw ka sa bahay.
Tama.
Pag nakita yung, mo yung anak kong ubod ng ganda, liligawan mo.
Tama.
At ano naman ang karapatan mong lumigaw na nirelo, hindi ka makabili.
Grabe. Nakagawa ugad kayo ng istorya.
Sasagot ka ba? Sasagot ka ba?
Hindi, yun ang, hindi po yun ang ano ko, Karen eh. Ang ano kasi, ang payo ho doon ni Sir Buboy, pag tumingin ka ng relo, huwag kang titingin ng relo.
Relos lang.
Mm.
Pag tinanong ko anong oras na, huwag kang gaganon. Kasi in a blink of an eye daw, sabi niya, pwede ka nang may nakatarak agad na kutsilyo sa'yo.
Ah, titingin ka sa buwan.
Oh, naman pala.
Diba? Pag, pag ganun mo, dapat ganon.
Ano daw?
Papakita mo sa kanya, siya titingin.
Ah.
Para yung para
Ah,
Eh kung hinablot naman sa'yo.
Hindi para ate niya, para pag, pag nakatingin ka pa rin sa kanya, kahit anong gawin niya, nakatingin ka sa kanya.
Kung hinablot.
Oo.
Tapos bakit daw nakaganyan?
Oh, bakit?
Kasi pag ginawa ka niya ng kamay mo, ma, ma ano mo, mahihita mo. Pero pag nakaganyan,
Sige, sige, sample, sample. Sample.
Sample, sample.
Sample, ha?
Eh, maliit ako eh.
Ryan! Ryan, yung nagturo sa'yo, nung minsan nakita ko siya, tinanong kung anong oras niya, hindi niya ginawa yon.
Oo.
Anong ginawa niya?
Pala eh.
Sinabi niya, alas otso ng umaga.
Oo, siya rin
Tinignan
Okay, ah, dapat yan para okay. Yan.
Alam mo kung bakit?
Anong oras na?
Bakit?
Oh, sige, ano?
Alam niya kung bakit.
Bakit?
Eh, bulag yung nagtanong sa kanya eh.
Ah, kaya sinabi rin.
Okay.
Meron mas...
Okay, ano naman, yung dumistansya ka, tuturo ko sa ito ha.
Sige po.
Huwag kang lalapit.
Oo.
Sisigaw ako. Huwag kang lalapit. Oh, okay, may mga tsetsempuhan ka naman. Dalawa relo.
Dadat- Dadating si Lea. Gusto mo tabi kasi kay Lea.
dala, dalawa relo. Oo. Ano oras na? Isang ganon, saka isang ganon.
Yun.
Bading yun, mag-ingat ka rin doon.
Ganun po ba yung Karen?
Oo.
Pero mahalaga po yung Karen yung pag ganyan, dapat pag ganyan. Kasi maaagaw mo pa.
Oo.
Pero pag pag ganyan, ma mahila ka na.
Hindi. Hindi rin.
We.
Conforme yun?
Eh, yung relo mo kasi hindi na nakawin yun.
Actually, Karen, eh, totoo naman yun.
Ano yung hindi raw nanakawin?
Maraming kwento sa relo.
Oo.
Maraming kwento sa relo.
Hmm?
May, may tao kasi ganun ang ganun.
Ano yung Karen?
Hindi pantay.
Sabi, ah, ba't ganyan ka ng ganyan?
Oo.
Relo ko, relo ko.
Ba?
Ano oras na? Ano oras na?
Oh, anong oras na?
Mm.
Alas onse. Mali, sabi ng tatanong. Bakit na, anong oras na sa inyo? Alas onse media. Huli na pala ako.
Karen eh, pag ano naman, halimbawa si Ate Nina, eh, tinuro ko ka, maganda ko Karen eh, makinig talaga sa seminar ng Sarop sa U N T V.
Uh,
Kasi may mga media rin po doon sa iba-ibang station eh, na nakinig.
Oo.
Tapos pag anti-rape daw po, Ate Nina.
Uh, Anti, anti-rape.
Oo, may mga rape po sa inyo. Anti-rape.
Ryan, tsak na tsak, di obra kay Don Don yan.
Hindi, kasi Ate Nina.
Anti-rape.
Anti-rape. Anti-rape.
Hindi anti-rape.
Nag-aantay ka naman.
Anti, hindi anti.
Uh, ano, ano style naman doon?
Pag nagtanong mo, Ba, nag-term tuloy.
Paano daw?
Pag re-rape ho kayo,
Ito, ito, ito.
Ay, tatanong pa ba yun?
Anong isisigaw niyo?
Dapat help, saklolo.
Alam niyo, sabi sa ang payo nila,
Dapat ano daw ba?
Ano?
Pag ang sinigaw niyo, tul- tulong, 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 eh, matatakot ho yung mga nakapaligid na tumulong din dahil baka masaktan.
Ano pala?
Tulong.
Di, dapat ang sigaw niya daw po, Karen, eh. Mas maganda, sunog. Sunog, sunog! Lahat, pat, lahat makukuha niya yung atensyon. Pati yung natutulog, magigising. Maram, mas mararami, mas maraming matatawa.
Halika, halika, halika. Tingnan mo, imagine mo, ha? Imagine mo mangyayari sa'yo. Ha?
Kasi lahat-
Teka, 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 teka. Ang magulo, ha? Tumahimik ka, ha?
Oh, tahimik.
Eh, hinawakan ka ngayon. Sa, sa,
Ba't tawa na tawa?
Okay, magtawa na dalawa. Nakikinig ako.
hinawakan kayo ngayon bigla sa loob ng sinihan ninya.
Oo.
Eh, standing room only. May sumigaw naman ito, sunog. Bugbog sarado ka. Bugbog sarado ka.
Lalabas ko yung- Hindi applicable ito.
Sunog! Oo. O kaya naman, sa taong umiinom ng kape, huwag ka magkakamaling magtanong.
Sa labas
Teka na. Anong oras na? Oo, di na ginanon. Tumapon din sa kanya. Kung di mo ako tinanong na bata ka.
Ah.
Mahirap eh.
Siguro sa sitwasyon.
Oh, ano pa yung mga naituro?
Karen, yung isa pa po. Kung, kung kagaya niyo po Karen, kung kagaya niyo po Karen, V I P po kayo, may mga pagka-V I P
Kinontra.
V I P
kayo.
V I P.
Yung maraming nagtatangka sa buhay.
Ano yung V I P?
Yung mara- very important person.
Ah, kala ko ibang V I P ang private room eh.
Kasi nakikilala daw pala nung mga gustong humanting sa inyo mm. sa magitan lang ng basurahan.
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 Yung basura nyo, halimbawa, sa basura nyo, nandun na kung ilang kayo sa pamilya, kung may, may baby ba, kasi may diaper, mayroong mm. napkin. Malalaman na agad, kukunin lang niya yung basurahan nyo sa labas. Kung ano, sino-sino na yung nasa loob.
Ba?
At yung mga pangalan, yung mga address. Dapat pala pag magtatapon kayo ng mga documents, punitin niyo talaga na hindi na mababasa. Hindi yung tapon lang ng tapon ng mahalagang documents sa Oo.
Oo, mababasa yung mga...
Phone number.
Kaya pala, tatawagan ka, parang kilalang kilala mo.
Oo, tama.
Oo.
O dapat ganun maging sa mga cheque, Karen, eh. Di ba may mga canceled checks ka or pagka yung binabalik na, kailangan pag ano, talagang yung punit na punit. Yung halos hindi mabasa yung...
Kalahati, kalahati, tapon mo sa dagat.
Dapat ganun. Phone bills.
Oh, tama rin naman ito. Oh.
<laughs> Para, para mamatay yung mga isda.
Kawawa ng Mother Earth natin pag...
Pul pollutant pala ito.
Kaya nga eh.
Recycle.
Ano, ano, ano?
Recycle po. Meron pa po isa nga rin.
Ano?
May isa pa.
Saan ba kayo madalas kumain?
Pinggan.
Ah!
Monitor ka,
Bakit?
Monitor ka na.
Bakit ko naman na itanong?
Sa Sofitel ba o Shangri-La?
Oh, kasi Ate Nina, dapat kung saan ka madalas kumain, huwag mo rin ibibigay yung totoo mong pangalan.
Ah, ganun?
Ah, for security reasons.
Halimbawa- halimbawa,
Oh, tama pala yung ginagawa ko.
Ano?
For security reasons.
Iba naman po yata ang pinagtataguan nyo, Atty.
Eh, iba-iba naman ang pangalan mo.
Iba-iba.
Iba, iba-iba pangalan nito.
Yun yung binulong ni ano eh, ni Brian, narinig ko.
Ano? Ano?
Eh, may pinagtataguan po ata kayo, attorney, doon kanina.
Yung ang ibig Ibig pangalan ang ibibigay.
Ginagawa kong pangalan? Sam, ah, San Pascual.
San Pascual?
Bakit San Pascual?
Bakit?
<laughs> Pinag-combine ko yung dalawa.
Sisimo niya.
Ano, ano, dapat ano?
Halimbawa, ang pangalan mo talaga, Lea. Pwede mo ibigay doon pag... pag Oh, Leo.
Leo. Sabi mo, Leo.
Para pag tinawag, ma-identified ng waiter doon or mga tao doon, ikaw si Leo.
Oh, sasabihin sa kanya,
Baka palagi
Hindi ka, oh, hindi ka, kung V I P ka, hindi ka masusundan.
Oo. Oh,
Sa mga tips lang po yun, pero kasi ang kausap po doon, Karen, eh, mga media men.
Ah.
Pwedeng, kagaya niyo po.
Halimbawa, V I P si Pinoy. Mm. Pinoy Noy. Sasabihin niya ng pangalan pangalan Noy Noy.
Joshua.
Joshua?
Ayun, isa pa po yun, Karen eh. Yung, kung pwede kayong matiktikan nung mga, ano, nung mga gusto humanting sa inyo, sa mga kasama nyo.
Kilala, kilala na siya.
Halimbawa, pagdating nyo sa ilang, isang lugar, ang mga mga bodyguards nyo pupunta ng kusina, pupunta ng ano,
Tatanong,
Nako, delikado.
'di ba? Iniiwan na kayo, tapos kung saan sila pupunta, kukuha lang sila ng impormasyon doon sa pinupuntahan nila. Diba? Sa katulong, sa mm. sa kung saan kumakain.
Oo, kaya nga, basic yan, Karen, eh, sa mga, yung talaga, <clears throat> yung grabe ang risk na maraming threat sa buhay nila.
Huwag kang magbibigay ng...
Yung ultimong bodyguard, ultimong katulong, never silang nagbibigay kung saan sila pumupunta.
Kung minsan naman.
ba- baka unwittingly and, and unknowingly, di ba minsan yung katulong, mm. ay si, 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 si sir po, pupunta po, po sa ganon, sa
Nasa ano
pangalawa niya.
Shangri-La or ganon, di ba minsan?
Minsan naman yung driver mo kakaibiganin.
Oo.
Oo, isa pa yun.
Paano yung driver mo, Karen, nung minsan tinawagan kita?
Mm-hmm.
Nasa loob eh.
Tulog.
Tulog, oo. Di naman ang kainaman dyan kay Budoy.
Kaya wanted na wanted.
Kahit, kahit wala, kahit wala sa bahay.
Malayo sa disgrasya.
Tapos sasabihin niya, nasa bangko ako. Iniwan ko doon sa isang lugar si Karen eh.
Tsaka dapat wag, wag kang mapapattern. Dapat kung, di ba, ang alis mo lagi ten A M, dapat iba-ibahin mo. Umalis ka rin ng eleven, ng nine, isa yun sa para hindi ka mapattern.
Tapos iba-iba yung kasama. Tama ba yan?
Not necessarily, pero wag yung laging ganong oras. Tsaka yung pag...
Huwag kang gagawa ng pattern.
Tsaka yung daan mong pinupuntahan, dapat hindi laging yon at yon.
ano.
Oh?
Dapat araw-araw. Halimbawa,
Iba-iba.
Pero meron daan na dapat mong daanan ng daanan.
ka na.
Yung dating daan.
Dating daan.
Tama.
Tapos si Lea.
Yun talaga hindi ka dapat magbago. ang dating daan yun.
Oo, yun. Eh, yung tuwid na landas.
Delikado yun.
Delikado yun.
Pag tinaniman ng puno yan, liliko ka. <laughs> Di ba? Eh, tuwid na tuwid yan. Di tinaniman. Tuwid pa ba yan?
Hindi na.
Magdi-detour ka.
Mm.
Hindi ka tutuwid, iikot ka pa ganon.
Either kaliwa o kanan.
Diba?
Meron pa po isa ka rin eh.
Eh, meron pa isa?
Ano?
Marami po. Marami. Maganda,
Sige na, ilabas mo na nga lahat eh.
Maganda talaga mapakinggan natin.
Inumpisahan mo, tapusin mo.
Hindi po kasi Karen, maganda sila maimbitahan.
Pagka sumubra na, kakalusin namin.
Meron po isa kung hindi katulong sa tindahan po, kagaya ni Lola Sela.
Ayan, oo.
Oh, ano naman yung sa tindahan?
Lola, bibili lang ko sa inyo ng candy.
Mm.
Oo.
Tapos pagbili ng candy sa inyo, tatanungin na, nandyan ba si, ano, si Karen eh? Kasi may bibigay sana ako sa kanya eh. Sasabihin naman ng tendera binibilan nyo, ay wala sila ngayon eh, kasama ang asawa. Nakuha yung impormasyon sa tindahan.
Na wala palang tao.
Marami ka pala kakausapin.
Nakaka-extract sila ng information, Karen, eh, na kumbaga parang kakaibigan nila.
Oo.
Bawa, si Lola.
Oo.
O ilan ba sila dyan sila, Karen, eh, na nakatira? Di ba, ano, misis niya, sino bang mga kasama niya? May pinsan ba siyang kasama dyan?
Kung ako yung Lea,
So, magiging
Tapos magugulat ka pa.
magsisinungaling ako.
Mm.
Magsisinungaling ako.
Ninya po, ito si Leia.
Diba? Ay, Ninya.
Oo. Oh, yun na nga, bakit naman nagsinungaling na? Ganon ang sinasabi ko sa'yo.
Ikaw, huwag kang ano.
Eh, hatol ka ng hatol eh.
Meron akong kakampi. Pagka nagkakamali ako.
Ay, meron pa.
Minsan nga, nagtataka ka pa.
Magsisinungaling ako. Ako may-ari ng tindahan. Bakit ko ibibigay kung anong impormasyon?
Mm.
Eh, di pa.
Lola, dala niyo. Dala niyo, Lola, paparating na itlog na wala antibiotic.
Yung, yung dugo-dugo gang, di ba? Yung dugo-dugo, nagugulat ka pa, bu- budol-budol, dugo-dugo.
Oo, dugo-dugo.
Oo.
Magugulat ka, paano ako kilala nun?
Oo nga.
Minsan naman eh, magmamano kasi, yung matan ma- may marami matandang naloko.
Magmamano.
Nay, ano, ganito. Ka, pero nalaman niya na yung lahat ng kamag-anak mo, ha? Eh, nandun sa ospital si ano, ha?
Mm.
Eh, baka humi... Konti kayo maibibig.
Padadala kayo.
Yari ka ron.
Mm.
Meron nga kaming kaso, Karen, eh, na ano, ah, napakayaman niya dyan sa may Muntinlupa. Lahat na ibigay niya alahas na worth mga one million para daw na-hypnotize siya.
Yay.
Pero I don't think so. Minsan kasi nagiging greedy rin tayo eh.
Oo.
Oo.
Na, di ba? Na easy money.
Ay, naloko siya talaga.
Oo, budol-budol yun eh.
Kasi gusto niya tumubo yung kanyang isang milyon pa.
Maraming ganun din.
Buti na lang sa kanya.
O kaya i- iiwanan sa'yo yung gamit. Eh, ano naman ang garantiya ko na babalik ka? Eh, ito po lahat ng gamit eh.
Oo.
O, pagtingin mo ngayon, puro kangkong yung ilalim.
At saka binibilang pa sa'yo yung pera, yung pala dun sa ibabaw lang yung isang libo.
Puro dyaryo.
Sa ibabaw lang, oo.
Tapos lahat yun, ano na, papel na.
Yan yung pyramid. No?
Hindi, tsaka, Karine, kunyari may dollars ka, magpapapalit ka. Naku, ingat kayo. Yung palang iba doon, nakalupi. So, akala mo, bilang na.
Kotong yun, yun ang tinatawag na.
Speaking of dollar, Karen, when I was in Hong Kong, ito tandaan ninyo, kung pupunta po kayo ng Hong Kong,
Sa money changer.
Yan.
tingnan ho ninyo yung pagpapalit ninyo ng dollar kasi may nangyari, Karen, yung nauna sa akin, naging tanga rin siya, kagaya ko. Kala niya, kinompute niya muna. Kukompute niya, pagpapalit ka dollar, kukompute niya.
Mm.
Mataas yung halaga.
Oo.
Pagtingin mo, okay na yan. Ipapalit mo yung dollar mo. Meron pa pipirmahan sa'yo, Karen eh.
Naku.
Pagpirma mo, iba na yung presyo.
Ha?
Nandun, pagka-pirma mo, pagkuha mo, bibigay sa iyo yung bawas na na bawas na na presyo.
Dali ka.
Rireklamo ka. Hmm, sabihin, inchik, inchik pa. Sabihin, mm,
Hindi
tapos ka.
Dali ka.
Ano, dali ra. Dali sa Pilipinas.
Na-hostage ka. Na-hostage ka sa Hong Kong.
Oh.
Ikaw, magkano?
Ako, ako,
Magkano na
Magkano?
ako, one thousand dollars.
pinabiktima sa'yo? Wow!
Dali ako, one thousand dollars.
Yes, yes.
one thousand dollars.
Sa sobrang, sa sobrang kakuriputan ko, dali ako.
Ang yaman.
<laughs>
Hindi ba, hindi bali, nakadali mo ka rin.
forty-three thousand?
Ang laki.
one thousand dollars,
Dito,
Kaya nga, Hong Kong
nagpapalit ako.
di,
dollar or U S?
Hong Kong dollar.
Sino kasama mo doon?
Wow, one thousand.
di niya casually speaking.
Yan.
Oo nga, casually speaking, ito ang dapat natin. <laughs> Uniwide Farm, hindi, hindi ka mabibiktima dito.
Para huwag kayong maloko, kumain kayo ng itlog na walang antibiotic.
Oo. Kasi hindi ka mabibiktima, walang antibiotic ito na itlog at may taglay pang napakababang kolesterol.
Okay?
Oo nga, siguradong sigurado ka dyan. Carp Chuan Chow para po sa napakasarap na toyo at patis. Languages International. Kayo po ay makakapagsalita ng iba't ibang lengguwahe in just thirty hours. Mag-enroll na po kayo sa Languages International. Tumawag po kayo sa eight one zero seven seven six five or bisitahin po ang kanilang website sa w w w dot languages international dot com. Maraming salamat, Marcid Blue Purified Drinking Water,
ten plus one.
Ten plus one!
Morong Star Beach Resort, and the Tailor by Abe Fontano. Happy viewing daw kay Irish Espinosa.
And?
At maraming salamat po kay Rico Torres, to Perez Family at sa mga taga-Lipa at Santo Tomas, Batangas para sa kanilang ipinagdadalang pinag, pinadadalang
Ipinadala.
Pinagdadalang kape.
kape. Yun po.
Pinagdadala, parang
At sa kay Sir Jerry Chua po, ah, ay Jer- Jerry Panghulan at kay ano po,
Panghulan.
Jerry ko.
Jerry Carwal ng Saru.
Puro Jerry.
Ababati na ako, Doc Joel Mendez, Doktora Eileen De, De La Rosa, at syempre sa napakagandang si Doktora Daisy Lim Kamitan. Salamat po!
Doc Joel, Doctor Eileen De La Rosa, and Doc Joel Mendez, Joy Lim, at uh, happy viewing sa mga taga Socorro Oriental Mindoro.
Naku, naiwan ko sa ra- naiwan ko sa radyo yung plugging ko para kay Doctor Francis Di Canchon ng Eskultura.
Power Plus!
Nanalo sila, dalawang awards. Ha?
Uy, congratulations! Para saan ka rin eh?
Matindi, matindi. International award ang tinanggap, ha?
Wow! Congrats!
Oo, okay.
Okay ka.
At saka, dapat na i-plug ko ngayon eh.
Okay.
Pati yung
Hmm.
Pwede pa bukas.
telephone number eh.
Nakalimutan.
Di ba, bukas sa habol ko yan.
Tomorrow.
Nandun ako kahapon sa, ano, tapos may nakasalubong ako. Mataba.
Hmm.
Chinese.
Hmm. Ano sabi sa iyo?
Sa akin, oh, nanonood ako.
Ano sabi?
Nanonood ako, ha?
Oo.
Ah, pangalan niya, Danny Po.
Oo.
Danny.
Kamag-anak ni Fernando po.
Ni Fernando, ni Fernando Po.
Andy po.
Saka ni Andy po.
Mm.
Danny po.
Oh, si ano nga pala, si Doktora Kamita, nanonood din yan, ha?
Ayan.
Si Doktora Ngo, Abelia, Tamayo,
Ayan. Ah, apat ng
Hmm.
at saka si Pakoy, si Gabi,
barkada.
Budoy.
si Romina, si Flica, Budoy.
Eh, tiga-Caloocan mong barkada.
Tapos na ang araw mo, ha?
Yal.
Tiga-Caloocan.
Oh, si paring Al Santa Maria, si Ochit, si Boyo.
Ojit.
Si Mayor.
Oh,
Mayor.
Mayor.
Mayor, hindi sinipot ni
Sama, sama mo na Karen yung mga taga Masbate.
Oo.
Sila Juno.
Alright. Tapos na kayo. Ako naman. Thank you very much, Jerry Chua, Mister Ube Noodle House, dyan sa E. Rodriguez. Ayan. Ah, Ray Herrera, Samantha Emily, thank you very much. Hi, Ninang. Thank you, Roaring Thunder, lahat kayo na sumusuporta sa amin. Thank you very much, mga apo.
Denmark.
At may seminar po si Mister Rafi Villanueva sa Niyog, Bacoor, Cavite ng alas dos po ng hapon. Ngayong araw na ito, ang Team Power Plus. Kaya punta po kayo sa gustong makapakinig ng seminar po ni Rafi Villanueva sa Power Plus. Alas dos po, Niyog, Bacoor, Cavite. At hi po sa mga taga Iloilo City.
At sa mga taga-Bread Society.
Ay, batiin ko lang si Chairwoman Isabel uh, Lara at saka si President uh, Dan Roldan.
Yung taga Makati.
Si Attorney Lorbes. Huwag kang magulo. <laughs> Attorney Lorbes nga pala. Uh, tsaka yung nak nakita ko sa Timog noong uh, Friday, si Tata.
Uh, Claire, Claire na.
Salamat sa panood mo araw-araw.
Claire.
Mandaluyong, tsaka Marikina.
Okay, anyway, salamat sa Diyos. Sa pangalan ni Kuya Daniel Razon, bukas God willing muli natin salubungin ang isang bagong umaga at sabay-sabay tayong bumati ng isang
Good morning! Bitag na pa! Bitag na!
Kulay ang bawat sandali. Ang araw ay makikiliti. Nandito na si Kuya. Good morning, Kuya. Good na good na talaga. Kapag nandito ka, ang mundo'y sumasaya. Good morning, Kuya. Okay, sarap ng nadarama. Ang morning good na good. Ang morning good na good. Kuya.